Alamin ang tunay na dahilan kung bakit nagpadala ng mga sundalo ang North Korea sa Russia upang isabak sa Ukraine. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Iniulat na nagpadala ang North Korea ng nasa 3,000 hanggang 10,000 sundalo upang tumulong sa Russia sa kasalukuyang digmaan. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa kasunduang nilagda ng dalawang bansa noong Hunyo 2024 na nagsasaad na susuportahan nilang isa't isa kung may banta mula sa ibang partido. Habang patuloy na nahihirapan ang Russia sa labanan, ang suporta mula sa North Korea ay nakikita bilang bahagi ng kanilang mutual na pagtutulungan. Ang kasaysayan ng ugnayan na ito ay nagsimula pa noong digmaang Koreano, kung saan sinuportahan ng Unyong Soviet ang North Korea. Mula noon, patuloy na pinagtibay ng Russia ang